Bilang pagbibigay pugay sa kahusayan, dedikasyon at sipag ng mga barangay sa pagpapalakas ng agrikultura sa kanilang komunidad, kinilala ng Department of Agriculture Region three ang mga Best Gulayan sa Barangay o G S B Implementers sa Central Luzon ngayong Huwebes, November twenty-one. Ang G S B ay programa ng Department of Agriculture na nagsusulong ng pagtatanim sa bawat barangay at pamamahagi ng mga ani sa mga naninirahan dito.
So bali ang layunin ng proyektong ito ay para matulungan natin yung mga uh, bawat barangay sa isang munisipyo na maging self-sufficient sila sa pagkain. At maging sa ganon, um, hindi na sila kailangan lumayo, meron na silang mga pagkukuhanan ng mga gulay within the locality.
Ayon kay Attorney Joycel R. Panlilio, Assistant Secretary para sa High Value Crops, Intellectual Property at Sagip Saka ng Department of Agriculture, malaking tulong ang gulayan sa barangay hindi lamang sa seguridad sa pagkain, kundi pati na rin sa nutrisyon.
Sila na po mismo sa sarili nilang barangay ang nagpo-provide ng fresh and healthy vegetables. Hindi na po ito lumalayo pa sa kanila. So, mas mura po ito, mas masustansya, dahil hindi na po siya nagta-travel palabas po ng barangay.
Tinanghal na Best Gulayan sa Barangay twenty twenty-four ang Barangay Calantipay, Baliwag City, Bulacan, sa pangunguna ng kanilang barangay captain na si Cecilia Tolentino. Ang sekreto ng kanilang pagkapanalo, ang full support ng kanilang pamayanan, gayon din ang pagre-recycle ng mga basura upang gamitin sa kanilang G S B.
Ah, nagtulong-tulong po kami kung paano namin maa-achieve itong aming natanggap na karangalan. Inumpisahan po namin sa pangunguha ng mga ah, used material. Ngayon, naisipan po namin yung mga bote ng Wilkins kung paano po namin gagamitin na taniman ng halaman.
Second place naman ang Barangay Mokdol Dipaculao, Aurora at sinundan ito ng Barangay Imelda Valley, Palayan City, Nueva Ecija. Nabigyan din ng special awards ang ibang mga barangay para sa kanilang mga inobasyon sa nasabing proyekto gaya ng Best Innovations with Recycled Materials, Best Craft Museum, Best Community Pantry at marami pang iba. Samantala, pinarangalan din ng mga high-value crafts o H V C achievers dahil sa kanilang inobasyon at dedikasyon na nagbigay ng malaking tulong sa pagpapaigting ng seguridad sa pagkain, pagpapalawak ng kaalaman sa agrikultura at pagpapaunlad ng kabuhayan ng mga magsasaka. Nakatanggap ng cash prizes, plaque, trophies at certificates ang mga nanalo. Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.